Yoho! Mao ni ang part 2. Ang inyuhang isda harabas naabot sa Cebu. Ang inyuhang mga isdang kuha naabot sa Cebu. Gikan sa Mindoro Occidental naabot sa Cebu kay gianod sa bagyo ang inyong mga isdang kuha. Wow, kanindot. Og tabangi kining chanila kay aron makatabang pud ko sa uban. Og ang mga subscriber nako, ayaw intawon mo paghunong og subscribe ha. Tan-aw intawon mo sa sunod akong video. Kay malingaw jud mo niini. Daghan kayo ning klase ang akong video nga umaabot. Mga unta. <laughs> Butangan nato og Bombay. <laughs> Ugaw akong kamot sa uling. Ako sa ning hugasan. Manghunaw sa ko. Harvest ko og saging. Gagmay. Pero lami hinuon ni, bisag gagmay. Oh, na. Wala ni kalboro, natural gini siya nga pagkahinog. Gikan ni sa ako ang garden nga gamay. Oh. Og gikan ni sa ako ang garden. Kini siya gagmay ka gagmay pero lami kay tamis man ni, natural man gini siyang pagkahinog. Og ang isda akong gibalik diri kay para nga gwapa gid kayo nga pagkaluto.
Oh. Okay. Mangaon na ta. Lain ang amo diring kayo sa Cebu kay init kayo.
Go.
Ah, sige, mangaon na ta. Wow. Lami kay ning kuha nilang harabas. Og shout out di ay ngadto ni Makimoto. Malingaw gid mi, Makimoto, sa inyong nga vlog. Kung naa gani mi sa amo ang balay, Makimoto jud mi og harabas. Palihog kog shout out sa ako sa kini nga channel kay aron makatabang matabangan ninyo or makatabang po ko sa uban. Malingaw jud ko sa inyong gardening, farming, Makimoto. Mangaon ta. Ay naku.
Go.
Magkalo lang ko magkaon kay init kayo ang isda nga kuha ni Harabas. Nag-aso-aso gud ning isda nga kuha ni Harabas. Malingaw man gud mi gud. Mao lang nagkalo lang jud ko. Kay init kaayo ang sinugba. Or inihaw nga isda. Pasensya lang mo sa ako kay magbinisaya ra gyud ko kay dili ko kahibaw mo tinagalog, dili ko kahibaw nga mo in English kay taga bukid jud ko. Dili ko kaantigo kaayo, naara panagsara. Kay ang akong in English ug ang Tagalog binayabas ra ni. Bahala na lang basta init ang sinugba nga isda nga kuha ni Harabas.
Luto, klaro.
Oh, luto.
Kanaway di ani dok. Nahunaw ka dok.
Gahapon.
So tapos balay nakalimot na pag
Panghunaw doon ang horse dito.
Lami sa pamatay ra ni sa.
Matay ko.
Mas nindot man gyud magkinamot gyud. Tanaw lang mo bait ha, o tanaw lang bait.
Tag na apatay beer ani magkuha ko beer ha. Okay ra.
Tidak naman. Sana lang. Sila. Kita ko to hangin.
Okay.
Ah. Nanang bear, dili bugnaw kay nag-brown out gani ha. Oh, ikaw Dokdok kay dili man ka moinom og beer kanalay imo.
Salamat.
Beer na beer, San Miguel Beer. Salamat sa pag-sponsor sa San Miguel Beer sa Cebu. The biggest company in the world, San Miguel Beer. <laughs> The biggest company in the Philippines. San Miguel Beer muna tayo. Salamat sa pag-sponsor sa amin.
Buri.
Beer? Karon pa man ko katilaw ni ini. Eh. Ug ang nag-sponsor sa isda nga si Harabas. Lami pod diay kaayo.
Sa saging kumuto.
Ug ang saging, ug ang nag-sponsor sa saging gikan sa garden ni Maki Moto.
Paniudto na ra ba ni?
Nindot kayo nga paminawon ang hangin dire sa amo ang pagpangaon karon kay naa mi sa ilawom sa nara. Unya ang kilid amo ang garden. Naay kamuting kahoy, naay saging, naay kamuti nga wala pud mangunod ang among kamuti kay nadaot sa uwan. Sorry.
Kaon sa dukduk. Di na day ka. Salamat sa mga subscriber og subscribe na mo sa wala pa maka-subscribe og magpadayon isamig pangaon. Bye-bye. Thank you very many. Thank you very much to Maki, Muto, and Haraba sa inyong pag-sponsor sa isda og saging. Bye-bye. Thank you.